So magandang araw, Kabola. Sa video na ito, pag-uusapan po natin, Kabola, ang Rain or Shine at saka ito pong sa pang team na na-eliminate, Kabola, dito po sa semifinals na Northport, Kabola. And we will suggest the type of player that they should try to get in the trade. So mga hindi pa na-subscribe, pakipindot naman po yung subscription button. Comments muna tayo ng mga fans. Dulay, pag natuloy si Lemetti sa Magnolia at pinalit nila picks nila, siguradong kangkong na naman kayo dadamputin. Wait lang, Lemetti sa Magnolia. Di ba magaling naman yung Lemetti, Kabola? Pero tignan natin kasi pong picks, parang, di ba? Of course, again, pag Lemetti for a first round pick ng Magnolia, for me, that is a good trade for both, Kabola. Alin na ba si behind Yang? Mikey Williams to Converge Fiber Xers. Ace Pineda nakatali na sa SG at Converge si Williams. Malamang hinihintay na lang matapos ang finals ng TNT tapos may trade na magaganap. For me, ang buhot swerte and first round pick for Mikey. Para hindi na masama yan, ang buhot swerte and first round pick para po sa isang Mikey Williams, Kabola. Pero for me, pag yan yung trade, I think medyo panalo sa akin, Kabola. Ang konti lang, itong TNT. Albert Masangay, lalo yan, labo yan, trade si Mikey dahil maglalaro si Mikey sa final kontra Ginebra. Wala pong galaw! <laughs> Kabola, I think malamang nakalaro na yan, Kabola, kung pwede po siya maglaro. And kung talaga maglalaro po siya dito sa finals, Kabola, sana na-announce na at nakikita na natin o may report na tayo naririnig, Kabola, na siya po ay nakikipag-practice po with them. Malyari Mascariñas, lahat naman sinasabi ko magsimula na. Sa Northport, Phoenix and SMB, pa-shoutout to my team sa media support, sabi niya dito, Kabola. Now, bad news for fans ng Ginebra, Kabola. Medyo may mga iniinda, Kabola, yon itong Ginebra, Kabola, dahil nga po dito sa iniinda pong sakit sa asthma daw, Kabola, nitong si Justin Brownlee. Of course, iba pa yung issue dito nga po sa injury ng isang Troy Rosario. So parang, kumbaga, injury-wise, Kabola, although of course may issue din sa TNT, pero ito ay riddled ng injury, Kabola, ito pong current po na start nitong magiging finals po, Kabola. Now, there's also a report here, Kabola, na ito pong Strong Horse is also planning, Kabola, to support one team in NCAA. And for me, this is a very, very good news, Kabola, to the PBA. Kasi kung talaga totoo yan, tapos totoo din na hindi naman nila, ano, yung MPBL team nila, Kabola, ay magpapatuloy pa din, Kabola. Pinapakita lang nito para sa akin, Kabola, that they are a legit team, Kabola, di ba? Hindi ka naman susuporta ng ganyang kadami kung hindi ka legit team, di ba? Lahat ng farm team, di ba, sa PBA, Kabola, eh wala po silang sinasuportahan na ibang team, Kabola, di ba? So with that, I think this is a very good news para po sa mga gustong makakita po na ang Strong Horse, Kabola, ay maging isang seryoso po, Kabola, na team.
Now, Northport Batang Pier, Kabola, sino ang dapat nilang i-consider or i-target po via trade? For me, they really need to look for starting caliber point guard. That's what they badly need. Ang kagandahan sa problema nila, Kabola, of course, we know naman, demand and supply. Diba? Ang daming supply na magagaling na gwardiya, Kabola, sa PBA. So, yung paghahanap po ng isang starting caliber na point guard, Kabola, should not be that hard. Now, ang isa lang na dapat nilang tutukan, of course, is that they should not overpay, di ba, Kabola, for that starting caliber po na point guard. And of course, as much as possible, should be a point guard that fits their system, Kabola. Malamang yung point guard po sana na may depensa, yung hanapin po nila. For Rain or Shine naman, Kabola, what they should try to look for, Kabola, is simple lang. They should try to look po for a big man, Kabola, or a talented player, Kabola. I mean, the most or the highest talent po na mahahanap nila, yun po dapat, Kabola, yung subukan din nilang kunin, Kabola. Kasi kung titignan mo talaga yung team nila ngayon, parang yun naman yung the best eh, na pwede po nilang gawin, di ba? Maghanap po, Kabola, ng best talent available out there, Kabola. Kasi kung baga kung titignan mo kasi, doon talaga sila nagkukulang. Pero kung big man sana yan, the better. Kabola, sa bagay mo, ito ba ang tamang gawin po ng Rain or Shine? Comment na po sa baba.